Hello, magandang araw sa mga fish keepers natin dyan. So, dito na lang po tayo. Matagal na po tayo hindi gumawa ng video. So, mag-change water tayo ng ating mga betta fish. So may stock water ako ng tubig para sa kanya, sa kanila. So guys, ayan. Kakapalit ko lang nung nakaraan pero syempre, dapat medyo weekend or 3 weeks natin palitan ang kanilang tubig. So, kailangan natin ng, yun nga, stock water nga sa kanila. Dahil hindi mo na mamalayan kasi guys, sa sobrang linis ng ano natin, ano rin, namamatay rin na ating mga betta fish. So, ganun nga yung gagawin natin paraan. After 3 weeks, 3 weeks or 2 weeks, pwede na siyang palitan guys. Ayun sila. So, dati walang mga harang to. Walang mga harang yan. Nilagyan ko sila ng harang kasi na-stress. Totoo nga sinasabi nila talaga na na-stress ang ating mga betta fish. Ang gagawin natin, to change water na natin sila. Umabot na sila ng 3 weeks eh. So, yan. Na ano rin yung mga ano nila, yung tubig nila. Natutuyot din na parang bumababa na yung tubig nila. Ang mga betta fish natin kasi guys, ano yan, mga sensitibo yan. Ayan pa, ayan mga ganyan. Ay, matagal na yung tubig na nila na yan, kaya dapat palitan na, lalo na sa mga iba nating isda. Kasi nakakain na nila yung mga ano nila, yung mga nasa loob ng tank, nakakain na nila yung dumi. So ayan din yung mga iba kong isda. Ayan na lang yung mga iba kong isda guys. Kasi dito mga ano pa eh, hindi ko alam kung anong lalagay ko pa sa mga taas na yan. So, sa susunod lilinisan na natin na maayos yan. So, ayan pa, marami ka pa kasi dito eh. Meron din doon sa backyard, kakalinis ko lang ng iba tapos bagong setup. So guys, papakita ko sa inyo yung paglilinis ko ng mga betta fish, change water sa mga betta jar natin. So, let's go. So ayan guys, may ginawa ko na ano, yung mga lagay na yan ng mga plastic na baso. So, pansamantala muna nilang ano, ilalagay ko dyan yung mga betta fish. Pansamantala muna nilang lagayan guys. So, kukunin ko na sila pa isa-isa simula dito hanggang doon.
Ayan sila guys. So kung makikita nyo yan, marumi na sila. Marumi na sila masyado. Kukunin na natin pa isa-isa. So tanggalin muna natin yung mga harang. Ayan, tanggalin muna natin mga harang nila. So lilipat natin ulit dito. Ayan. Lagay ko doon sa lamesa. Tapos, tatransfer na natin sila pa isa-isa. So, let's go. Iano ko muna. Tanggalin ko muna yung mga harang. So, ayan na sila. Meron tayo dito yung isa. Yung ano natin, neon green. Neon green betta. Ayan sila. Neon green eye betta. So, kumuha ko ng lagayan dito para tanggalin yung tubig nila nagmumula dito. So, tara, tanggalin na natin. So, tatanggalin ko muna siya. Punta doon. Bali sasalain ko siya ng ano. Sa kamay ko na lang para dahan-dahan lang. So, syempre guys, ayan na siya. Lilipat na natin dito. Yan. Ayan na siya guys. So, pa isa-isa kong gagawin na ganyan yan. Lalagay ko sila dito sa lahat ng mga ano, ng mga plastic na baso. So, ganun din ulit yung isa. Ganun yung gagawin ko. So, ayan na, nakawala na. Eto na guys, nasa kamay ko na. Then, lalagay na natin siya ulit dito. Yan. Ayan na sila guys. Pupunuin ko lahat yan. Pa isa-isa ilalagay ko lahat yan ng mga betta. Bago ko linisin yung mga lagayan nilang ganito, yung betta jar natin. Yan. Okay. So, ayan guys, na transfer na natin yung mga nasa estante doon. Ayun, mga wala na. So, yung mga nasa estante na ilipat ko na lahat dito. Ayan na sila guys.
So ngayon nililipat natin sa dito sa ano natin, sa betta jar natin. Ayan, malinis na guys. Clear water tayo muna. So pagkano magano ako ng extract na talisay pang ano sa kanila, pang kondisyon. Siyempre pag nakikita mo na matamlay yung mga betta mo, kailangan mo ng pang kondisyon sa kanila. So ayan na, na-transfer na natin lahat ng mga nasa rack. Then yan na natin sila, ayan o. Ilinisin na natin yung mga bote na yan. Siyempre, kailangan natin ng malinis na sponge para sa kanila. Ayan, gagamitin natin sa mga bote. Ayan, tingnan na natin, maglilinis na tayo guys. So ayan guys, nalinisan ko na sila lahat. Nalinisan ko na sila lahat. Ayan na lang. Ayan. So dito na tayo sa ano, next step natin. Lalagyan natin ng tubig. Bale guys, dito ko pala nilalagyan ng tubig yung mga ano natin, mga betta jar natin dito sa ano na to. Dito ako kasi nag-stock ng water. So lalagyan na natin ng tubig. Ganyan lang guys yung kung paano mag ano ng palit ng mga tubig nila. Mag-change water tayo.
So ganito lang karami yung lalagyan na natin ng tubig. Ganyan lang karami yan. Kasi minsan yung mga betta fish natin tumatalon. Tapos nakikita na lang natin sa sahig, wala na, patay na. So iwasan natin ng mapuno. Okay na yung ganito. Huwag masyado naman hanggang dito. Tatalon sila. So ayan. So lalagyan ko lahat yan. Ganun din. Medyo marami ng konti. Bawasan natin. Ayan. So guys, ayan na sila. Nalagyan ko na lahat sila. Yung mga bote na ilipat ko na. So nalagyan ko na ng tubig na stock. Then paisa-isa na natin ilalagay. Ayan. May full red tayo dito. Ayan, ang ganda guys, oh. Ayan. Ayan na guys, oh, ang ganda. Clear water na sila. So masaya na naman sila. Ito namang isa. Ayan. Basta malagyan ko lahat yan.
Ayun, nabigla yata yung pagbuhos ko sa kanya dito sa lagay niya. So, meron pa tayo ito, marami-rami pa. Mga veiltail. Dumbo ear. Dumbo ear siguro sa maliit muna na lagayan dito. Diyan muna sa maliit na lagayan. Kasi meron pa tayong maliit dun guys na mga juvie size pa lang na betta. So lalagyan ko muna lahat yan. So ayan, nailipat na natin lahat. Ayan na sila. Ayan ang mga betta natin. Ayan na sila. Okay na. Okay na guys, ayun na. Tignan nyo na oh. Ganda. Ayan kung paano mag-change ng ano, neon green eye. Siyempre guys, yung pinaka ano natin, pinaka last natin na ano, na lagayan ito. Ito yung magandang pang show kasi ito, itong lagayan na to. So diretso siya pahaba. So lalagay ko dito ang Multi Galaxy. Ayan siya guys. Ang ganda niya tingnan.
Ayan yung red multi galaxy natin. Okay na yung setup natin doon sa may ano. Tapos ito naman, may cube tank pala ako dito na maliliit. So meron din kasi ako maliliit dito guys na ayan, na beta rin siya. So juvie size, 5 piraso to. Kaya paghihiwalayin ko to para hindi mabagal yung paglaki nila. So lalagay ko sila dyan para mabilis yung paglaki nila. Dapat tagi-tagisan tank sila. So tatatlo lang yung cube tank ko. Eh lilima to. Hanap tayo ng mga ano, pwede pang paglagyan. Ayan sila. Bali meron pang isa dito, yung isa Dumbo ear tayo isa dito. So maghanap pa tayo ng paglalagyan. So ayan guys, siguro dito ko muna sila ilalagay. Dahil wala na tayong paglagyan doon sa taas, doon sa may estante. Ayan sila guys. So ito sigurong, yan siguro na isa na to. Lalagay ko na lang din dito sa taas. So ayan. Lalagyan ko na sila ng tagi-tagisang harang para hindi na sila nai-stress. Ayan sila guys. So itong karton na to, pinaghati-hati ko lang. So sinukat ko lang ng ganyan kalalaki. Ayan. Dahil syempre dito sa may tindahan, marami tayong karton na pinaglalagyan ng mga grocery. So ganyan lang yung ginawa ko para hindi tayo masyadong gastos sa ano guys, sa mga ginagawa natin. Tamang-tama lang yung pagod natin at saka ano natin. So ayan, naharangan ko na sila. So ito pa sa taas. Yan guys, ganyan lang yung ginagawa ko pagka ano, pagka may idea kayo na gawin yung mga ganyang bagay. Pag wala kayong ginagawa. So kung mag-aalaga talaga kayo, ubos oras. Ubos oras talaga. Ayan.
Ayan sila. So ito sigurong tower tank na to, ewan ko, lalagay ko na lang siguro sa taas. Ayan siya guys. So ang ganda ng pagkakano natin, no. Galing guys. So ito naman ise-set up ko kasi to guys. Parang paano siya? Parang style temple. Lalagay ko sila dyan. Temple. Dito dalawa lang dito. So dito dalawa, tapos isa pa dito. Yan. Parang temple lang yung gagawin ko. Tapos isa pang tank. Nakagaya nito, dito ko ilalagay. Bale nakaganyan yan guys, temple. So kung tatanggalin natin tong isa, lalagay natin dito. Ayan. Ayan ang magiging ano niyan. Tatawagin ko dyan Beta's Temple. Kasi yung pinakamagandang ano ilalagay natin. Pinakamagandang beta na lalagay natin dito sa ano. Bale yung neon green eye, dito ko yung maglalagay yung dalawang pares, tapos may lalagay pa ako sa pinakatuktok niya. So guys, so siguro ito na yung pinaka ano ko, pinakahari ko dun sa tuktok ng temple, pinaka-temple niya. So yan guys, kanya-kanya lang tayo ng mga design at saka ano na ginagawa. Yung mga design natin at saka mga ginagawa natin sa mga beta natin. So ganun lamang po. So dito na po matatapos ang video natin. Ganun lang lamang po yung pag-change water natin. So siguro yung iba dito, yan na lang din natin, papalo up na lang din natin. Ayan pa yung mga beta natin guys. So dito ko na lang ilalagay yung mga iba pag nakakuha pa tayo ng ibang beta. So hanggang dito na lang po yung video ko. Salamat po.
Yun na nga yung mga tip natin sa pag-change water natin ng mga betta. So, ayan sila. So, susunod guys, yung iba natin lalagyan pa natin ng mga betta. Itong gagawin natin, babansagin kong ano, Betta's Temple. So, abangan nyo yung gagawin kong Betta's Temple. Siguro, hindi pa sa ngayon, matatagalan pa po tayo ng pagsiset up. So, kung hindi pa kayo nakapollow sa FB page ko, i-follow nyo na din sa ano ko, sa YouTube channel ko, BryDVlogs. FB channel ko, The Keepers Vlog. So, yun lamang po. Maraming salamat. God bless.